Alam mo yung naiyak ako pero ayaw ko sanang umiyak kasi ang pangit ko sa camera kaya iniwasan ko umiyak. Ayun, yung karanasan sa buhay siguro na parang hirap ibalik. Alam mo yung nangangalakal ako, tapos wala ka namang ginagawang masama. Lahat na ng diskriminasyon na sa akin na, alam mo yung nilalaban ko yung sarili ko. Tapos, kalakal lang naman yung hinahanap natin para mabuhay ako. Tapos lahat ng taong diskriminasyon sa iyo, yung lahat na lalaitin ka, parang hirap, parang kung maaari sana, ayaw ko na sana kang ibalik yun. Yun yung mga hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Nakakaiyak. Pause ako, sorry. Yun yung mga moment na ang hirap ibalik. Kaya ngayon talagang ano, binabalik ko rin sa customer ko kung anong bigay ni Lord sa akin na biyaya para naman maging masaya lahat. So yun, laban lang. Hindi po ako nahihiya kung ano man po yung mga nakaraan ko kasi nakaraan na yan eh. At saka nangyari yan sa buhay mo, yun yung totoo, yun ang realidad. Bakit ka mahihiya?